Ayun guys, sobrang nakakatakot lang dito kasi dito sa isla na to, kung makikita nyo, sobrang delikado. Napakadelikado po dito kapag gabi na kasi ang daming tao na mga pumupunta dito na mga hindi kilala or ayun, mga ano, mga kung sino-sinong tao yung mga pumupunta dito. So mga kapobre, dito sa side na to, dito po yung <clears throat> may pinaghihinalaang buaya. So dyan po may nakatira daw na buaya dito. So yung mga tao, doon lang sila namimingwit sa kabila kasi may ano siya eh, may itong nakikita nyo, may ano siya, may harang siya. Pati sa kabila may harang, mga kapobre. Yan. Ganyan po, ganyan kami dito ngayon. <coughs> Sobrang ano siya, no? Yan. Sobrang ganda kasi parang nasa province ka, ganyan. Diba? Ang ganda dito. Yun, mga kapobre. Yan, ganyan. Ayan. So, ganyan po dito. Kaganda! Yan. Nakatakot siya kasi baka mamaya gumuho to, no? Tas nandito ako. Ayan. Ang laki po ng mga isda dito, mga kapobre, no? Diyan, marami pong isda dyan. Tsaka mura po yung bangus dito, mga kapobre. Murang-mura yung bangus. Yan. Yan po, dito lang po yan, oh. Mga kapobre, ang ganda dito kasi yun, may mga ano sila, may mga kitang, ganyan.
Hindi, dapat kasi dinadala mo lagi ang wig mo.